Guys, ah, nagkawa na ng tiyon ko yan. Yan, siya lang nag-welding yan. So, try natin dito. Tol! Okay. Try mo. <laughs> try mo. Okay, lagay mo. Kaun na, ikaw na tumira. Yun oh. Yan, sakto-sakto yan. Yun. Okay, saka na may basahan ko. Ha? Gaan na? wala na yan. Magaan na lang. Magaan na kailangan ko. Ito yung kasi mong naman na masyado. Kaso kailangan malagyan natin ng goma pala yun, no, yung apakan Kakabukol ka eh, oh. Parang okay, taas eh, no? Medyo, baka natin. Hindi, okay na okay, yung persa na yan, Tol. Okay, sige, uh, tinga uh, pa klasim na nga, Tol. Oh, matatamaan tayo. Diba? <laughs> <laughs> letter T, guys. Uh, letter T yan. Oh, sige, takilip na, Tol. Yun, oh. Yun. Apakaangas. Grabe, tagal kong tagal ko tong ano pinukpok-pukpok ay natanggal na rin siya yun know? so matatagal na natin to so gawa ko mga tol natanggal na mga tol ayaw ayaw pero pwede na niya lock ito ito nandito yata yun. to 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 ito si lock sige tayo mo baka nasinang natin to balikan ko kayo